Para sa tubig, be? Yan, tinutubigan yan. Dito sa taas. Pupunta dito sa pinaka, parang bola to eh, no? Mga ka-hunters, pupunta kami dun sa
Ito ah, ng alak, lambanog.
lut ah, lutuan ng alak daw. Lambanog. Ito yung daanan, no? Itong lugar, uh, lugar na to, mga ka-hunters, sakop ng, ano ba ito ba? Alitas.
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 Barangay Alitas.
Barangay Alitas, Infanta, Quezon. Pupunta kami dun sa lutuan daw ng lambanog eh. Titignan, tignan ko kung paano ginagawa. Si-share ko na rin sa inyo. Si Commander. At yung kasama namin, si si Linda.
Linda?
Yan, nauuna doon.
Tignan mo yung dadaanan mo.
Kaya
Bay, may sakala naman maputikan eh.
putik lang yan. Hop, dandan. Mga hunters, so tignan nyo. Meron tulay oh. Ito po yung tulay ng ano, kahoy lang yan. Dandan tayo dito. Ah. May bangka pa, no?
Hmm.
Yun, oh.
Hmm.
Kalamansi ba yan?
Oo, yan ang dami. May bunga ba? Ay, mura pa. Hmm.
Mga hunters, pakita ko sa inyo, puno daw ito ng pili. Taas pala niya, no? Tangkad, oh. Oh. Napakahirap pala kumuha ng bunga nito pag mayroon. Ayan, no? Grabe, yan. Yan pala puno. Ito pala rito, mga bro, <laughs> mga ka-hunters, oh.
Dito?
Ano bang tawag dyan sa mga puno na yan, eh? Ay, mga
Sa ano, sa sahan, diyan ko kinukuha yung lambanog.
sasa.
Oo.
Ayan pala yun.
Ginagawang, ginagawang bubong.
Oo. Ayan pala yung punong sasahan.
Pawid.
Sasa. Papawid, yan din yung ginagawa.
Pawid.
Oh.
Huwag ka sumabay sa akin, ha? Patay sa ilalim ko pa pulutin.
May maliit na tulay, oh, mga bro. <laughs> Ako naman. Kaya ba ako nito?
Oo naman.
Ah. Matibay din pala. Mm. Makulimlim lang mga hunters. Sana hindi umulan. Wala pa.
Saan dadaan yun?
Yan. Malapit na kami sa lutuan. Ayan, may bubong yata na yan eh.
Mm.
Oo. Bro, mayroong bunga rito.
Hindi pa yan nagagalaw, ano?
Hindi pa.
Ayan, oh. Yun yung bunga ng sasa. Ayan yun.
Yan, puputulin.
Putulin yan. Tapos,
Yung bunga, kinakarit yan. Tapos yan, sinasahod yan ng kawayan.
bunga.
Bunga nito.
Ah, bunga niya. Ganito yan mga bro. Kung nasan yung bunga ng sasa, no, puputulin yon, maiiwan yung tangkay, kakaritin yon, tapos sasahurin. No? Tapos iipunin nila yan, tapos yun ang mismong lulutuin at magiging lambanog. So, marami yan, no? Bawat bunga, ganyan ang gagawin. Pagsasama-samahin yan. Pagkatapos yung mga naipong katas, mga countries, yun mismo ang lulutuin. Isasali nila yan dito sa mismong lutuan. No, ang sabi usually, uh, limang container bawat salang. Kasi dapat ay uh, kanilang mapupuno yung pinaka tangke. Yan, kung saan pakukuluin yung katas. At pagkatapos naisali na lahat yung mga katas ng mga limang container, tatakpan na nila yan eh. So shout out Kuya Rene, siya po yung nagluluto niyan. Tapos kailangan koberan yung pinakagilid ng takip kasi para hindi sisingaw yung mga pawis. So mga bro, no, yung pawis mismo, yung magiging alak. Di ba? At pag natakpan na yung ibabaw, gagatungan na yan sa ilalim. Tingnan ninyo, no? Ganyan ang proseso, gagatungan yan. Kailangan kasi maraming gatong at uh, dapat malakas daw yung apoy nito para talagang kukulo siya. Tulad niyan, dapat ganyan kalakas ang kanyang apoy para kumulo sa limang container na yon, no? Pag kumukulo na yan mga hunters, ito nakaabang na yung lalagyan ng mismong alak, magiging alak, yung lambanog. No? At pagkatapos, no, meron pong tangke yan sa ibabaw. Yan, yung inyong nakikita, no. Importante ito mga hunters yan. May tubig dyan na dadaloy diretso doon sa pinaka-cover, yung parang pinaka-ball niya kung saan kakapit yung pawis. Kailangan may tubig daw dyan na dumadaloy para yung mismong pawis bababa. Dadaloy dyan at yun na ang kanyang magiging finished product. Ayan. So meron na tayong lambanog at meron na kayong maiinom. Ayan po ang proseso mga hunters, no? So may alak na mga bro. Tara, iinuman na. Ayun si Commander mga bro. Ano ito kinukuha nito? Yeah.
Sige.
Ha?
Sige.
Sihi daw.
Kumbaga sa suso.
Asan na example?
Ayan sa ano. Ayan sa sabong.
Ito meron siya nakuha mga bro, oh. Parang ano din pala to eh, no? Yan oh, sihi oh. Nakarami na. <laughs> Ayos ah. Anong luto din yan? Pangsahog?
Oh, pwede sa gata, pwede sa bawang.
Ayan. Ayan. Tumataas pala yung tubig dito. Kaya mayroon ditong bangka. Kita nyo yung tubig doon.
Galing sa dagat, ano?
O, tubig, tubig dagat yan.
Tubig dagat daw yan. Pag nagta-tide, high tide, tumataas din dito yung tubig. Kaya meron silang bangka. Uh, hanggang dito siguro yung tubig niyan. Yan. Yan, taas. Di ba? Tama namin, oh. Iba ito, amo. First time ko lang nakita yan, pero maamo si Dugi. Guide namin yan. Good dog.
Bakit kasi ayaw kumuha?
Ano yung aso niya?
Amo.
So what?
Paglaro na siya, mga bro.
Iniilag niya ang ano niya, ang
<laughs>
Pakagat, pakagat ka pag manggigil yan, ha?
Hindi yan. Hindi na tayo kumakain ng aso eh. Alright mga bro, mga countries, yung pala ang proseso ng uh, paggawa ng alak na lambanog. No, kung titingnan mo, simple lang, ilan lang ang proseso, pero matagal kasi matagal po ang pagluluto nun eh. At dapat talagang uh, matyaga ka. 'Di ba? So itong uh, lambanog na ito ay natural, no? Natural siya, maganda inumin. Wag lang din sobra-sobra. Kasi pag nasobrahan ka naman din ay uh, hindi rin maganda sa ating katawan. So drink moderately lamang. Yan po ang ating sharing sa inyo ngayon mga bro, no? God bless sa inyo lahat. I'm out.